Morning po sa inyo.
Carmelo! Tumalong! To! To! To!
Oh, may malala.
Ayaw tanggalin yung tuloy na yun. Hindi, ayaw mo tanggalin ha. Kuha.
Dire-diretso.
Ito, pakitabawasan po. Diet ha. Ito, pakibawasan po. Ito ah.
Sir, morning po.
Oh, yan nyo na to. Mga lola.
Ito po. Sir, pakihingi muna po ito.
Tatanggalin na po yan, sir. Opo, tatanggalin na po.
Ay, wag na po kayo na. Lalaki po.
Pare, ano na natin ito?
Ngayon na po.
Opo, bababa na po yan dito, sir.
Lahat po ng tolda, baklas.
Babaklasin na po yan.
Ngayon lang yun.
Sige po.
Huwag po babae, ha? Lalaki magbabaklas ha.
Yung puro buhay, kuya.
Sige na po. Hindi na po. Yan din po, pakibaklas.
Opo.
Hoy.
Ay, lalaki
Dito ka? Ha?
Sino sir, tulungan na namin kayo. May mga gamit naman kami pambaklas eh. Uy, tulungan mo para tulungan na namin sila. Ito rin po, pakibaklas po ah.
Jerry Boy! Jerry Boy! Pero tayo nga muna ito.
Para po ito na lang muna.
Hoy!
Sige na po.
Ito kuya.
Boss, kanina po. Patanggal po ito, tsaka to.
Saan? Sa baba, sa labas na lang? Ito po yan. Hindi po.
Tulungan na natin sila.
Oh, medyo maayos naman oh. Ayan. Oh, chairman oh.
Jack, wala kami ano, bareta.
Ah, okay na pare. Okay na? May number ka ba?
Awin lang naman yun.
52 kay Diego, di ba?
53.
53 ka mo, pare.
Yan, yun. Ito maayos naman dito eh. Kabila. Lagi kami nag-aanunsyo dyan eh, na paglinis, tanggalin ang kalat.
Yan.
Kaya hindi namin pinababayaan. Sayang na lang yung kasipagan ng mayor natin.
Yan. Tama yun.
Kailangan sundan natin yan.
Pati yung dagupan siya, ah.
Apo.
Dagupan, ah.
Sige.
Meron po nung
Kaya tayo mo pa ba? Wala na.
Okay, po yan.
Okay. Ayan. Okay.
Wala dulo, labre na lang.
May flies po kayo.
Labre lang naman yung nakagaling yung sagot.
Thank you. Flies na lang yan. Nasaan yung flies? Kaya kayo na. Bumutin mo na yung ano. Yan, yan. Bumutin mo na.
49.
48 po.
Okay.
Ito po 49.
Sige, sige lang, para sige, sige. Rolyo mo na. Tulungan mo mag-rolyo to.
Paaro nyo nga ako, lalaki, lalaki.
Kabila. Ito, kahoy. Ito.
Ay, sa bakal, sa bakal.
Kunin mo yun po.
Buhat ako.
Duwal,
Kunin mo na. Balik, balik.
Dito ko na lang po lalagay sa gilid.
Sige na,
Ikaw ba na kaya na? Siya. Kaya ano yan, kanya eh.
o gilid, gilid na po.
Ibabalik yan, pare, ha?
Payungan nyo na lang pagkatapos magtinda, ligpit.
Kaya Ate Lea, opo.
Oo.
Sige po, sige.
Kasi may preview, di ba?
Kaya pabuya.
Tapos, kape ulit.
Sino po ba yung tinuturo nyo? Sige, ano po ba? Sino tinuturo nyo?
Ano po yung ginagawa namin?
Oo nga po, huwag na po kayo nagtuturo.
Ano yun?
Babaklas eh, pinababaklas ko, nagtuturo pa si ate.
Kuya, unfair po yun. Ako naman lalaban ko parehas eh. Okay lang po yun. Huwag lang naman gano'n.
Lahat naman po, hindi lang naman kayo eh. Baka magalit pa kapitbahay mo sa inyo, ate. Nagtuturo ka. Ate, nagtuturo siya eh. Bakit daw yun hindi ko binabaklas? Binabaklas na nga nila, ate, oh. Tuturo ko kay kapitbahay mo, magalit pa sa'yo.
Ano ba?
Tinuturo mo to, tsaka hindi naman hindi binabaklas.
Tama yun. Yan mo na lang kuya naman. Ito yung ano. Ito yung istro. Ito yung istro kuya.
Ito kasi ate, nagbabaklas din, oh. Galit pa siya yung kapitbahay mo, ate. Tuturo ka pa. Bawal yung ganyan, ah.
Tangina ba? May makita ang jowa mo. Ito ka bumuhay?
Oo, yeah.
Ate, bawasan niyo po yan.
Pero sa doon yan, sa kabila. Baka makikita ko sa camera. <laughs>
Good morning.
Saan to?
Dahil ikaw.
Ito, saan to?
Yun yan, sir. Sabay kayo yan. Pag ano, kilalele lang, sir.
Saan yun? Turo mo nga. Turo mo.
Pagkaliwa mo dyan, puro kainan na yun.
Oh, gano'n. Pinapagami mo to. Babawasan to. Bawas po, bawas. Bawas po kay Tolda.
Chairman dyan. Oh, may reklamo eh. Kamo may reklamo. Ke! Ke!
Yun.
Bawas ko yung mga noon.
Saan?
Lahat po, bawas ko.
Sir, sir, picture, sir.
May reklamo, Che. May reklamo. Saan ba to? May nirereklamo to.
Yan, eh ano? Sa kanto.
Sama mo nga ako, may reklamo eh.
Nag-clearing pa ako sa loob ng bahay eh.
O sige, sunod ka, Che. May reklamo rito. Saan yun? Turo mo nga. Malayo pa?
Ayun, kantong-kanto.
Kaliwa kanan.
Kanan.
Kanan?
Dapat tumatae.
Full charge to. Ay, full ano na. Kaya kailangan malaki na ano eh. Memory ng ano eh. Ng phone.
Ano ba yung ano?
128.
Oh, 128. 1285.
Oo, tapos dami na nun. Parang ilang video na magagawa. Yung 10 minutes lang, okay. Nakakatamad na.
Kanan?
Oo. 15 minutes. Maximum 15. Hindi naman mag-10.
Ayun, yun.
Magawa ka muna yung YouTube channel.
Teka.
Pakitabi naman tayo, pakitabi. Ayun, kanto na yan. Yan, yan mismo dyan, nasa kanan.
Oo.
Pumunta ba siya sa amin? Tumama.
Saan to? Saan to? Saan to? Ah, dito? O yan ha, may reklamo. Umikot pa ako ng pagkalayo-layo. Ito lang pala. O, tanggalin na. May reklamo. Oh. Nasa Facebook page. Viral pala kayo.
Magkano naman tinatanggalan ng namin Yung tapa na lang.
Tanggalin mo. Kaya tanggalin Tanggalin niya, ano?
Ah, sir, sir, sir.
May reklamo kasi.
Kunin muna po yung mga pagkain.
Pati ano?
Mga lona-lona, ha?
Tanggalin mo.
Sige.
Kaya lang, tapunin yung pagkain nila eh.
Pati yung
Sige, baba nyo, baba nyo.
Ito reklamo ito ha. Reklamo. Sa Facebook page, reklamo. August pa siya eh. August pa nagreklamo. Oh, ibig sabihin, nahihirapan. Hindi na makadaan yung tao.
Pinaka-location natin, Barrio Menu. Dalawa chairman dito. Actually, nahati kasi si Chairman De La Rea at si Dionisio. Ito, parte natin ni De La Rea. Maraming reklamo doon sa mga lola-lona at ina-action na lang ni General Sukat. Again, Dagupan Street, Tondo 1, Barrio Menu kung tawagin. Itong lugar na pinasok natin kanina, sa unahan ng video. September 18, araw ng Huwebes dito sa Pilipinas. Ito si Chairman De La Rea.
August pa nagreklamo sa akin. Itanggalin.
Halika! Oy! Nasa siya, halika! Ano po? Nasa Matagal na kita sinasabihan kasi yan. Nagrereklamo na yung mga...
August 8. Reklamo. Para makita mo, eh sinabi ako sa chairman, huwag na ilalagay, o kaya igilid nyo doon.
Di ba ganito, tinuruan kita? Sabi ko, yung kainan mo dito na lang sa isa, hindi tupi. Kasi main road to eh. Di ba? Ayaw mo makinig eh.
Oh, August 23. May reklamo.
Di ba ibig ko sabihin, katulad yan, kung may estante ka rito, narito yung mga ulam, narito yung kainan, yung di tiklop. Ayusin mo, tingnan mo nga oh.
Hindi, kung ano yung sasabihin ni chairman.
Di ba tinuruan kita? Ang sabi ko sa'yo, ay, dito yung estante ng ulam mo, dito yung kainan mo, yung di baba yung lamesa. Kasi main road to eh.
Hindi makadaan yung tao.
Eh, ayaw makinig din.
O, eh, kukunin. Siyempre. Si chairman, De La Rea, siya yung chairman dito. Eh, siyempre, nag-office call ako sa kanya. Kasi may mga reklamo. O, ayan. August pa ito. O, eh, sa dami ng ginagawa natin, kaya ngayon lang natin nagagawa yung mga dapat gawin.
Kasi once na napuntahan ka ng sanidad, damay pati nagtitinda sa loob. Tingnan niyo yung lugar, oh. May tindahan ba ng pagkain na ganyan? Pagkain ng tinitinda eh.
Kaya nga, inilalagaw pa. Taking hindi makaraan yung tao.
Asan ba yun? Ay, asan ba si ano? Halika, tuturuan kita.
Oh, tapos tuturo yung chairman. Teacher na chairman ngayon.
Asan si ano? Tawagin niyo nga.
Eh, dapat kasi
Pull out niyo, puro pull out. Mas mamuno ko pa kayo sinabihan eh. Pull out niyo yan.
wala na to para maluwag na yun.
Sabi na i-pull out nyo, ayaw niyo i-pull out. Puro ay, puro pull out, puro pull out. Pwede ba yung puro pull out? Kasi pa sabi ko sa kanila, ito, gumawa sila ng parang lamisita. Tapos yun na ibababa. Tapos kung may lagay yung istante, di ba tinuturo ko sa inyo? Ayaw nyo makinig eh. Ano ba sabi ko sa inyo, pag natapos itong eleksyon na to, ayaw din ni Boss Y na marumi. Ano tinda, pagkain, tapos ganyan. Pagkain bang tinda, ganyan. Tinuturuan ko siya eh.
Di ba tayo maging mahirap? Basta malinis lang.
Halos naubos yun, ano? Halos naubos. Bahay doon, halos naubos. Sa meron.
Ando pala itong enforcer pala kay BBM.
Walang tinira? Walang tinira rito? <laughs>
At least meron pa. Kaya huwag mo na pabalikin to ha.
Yan na lang. Hindi na.
Dito na lang oh.
Halika, Ashley, halika. O pa, halika rito. Halika, ikaw may-ari. Ilagay ka ng lamesa rito, yun na ibababa.
Thank you, Idol!
Kasi ito main road to eh. Main road to. Pag main road na yan, kunwari nagkaroon ng problema, nagkasunog. Paano papasok yung bumbero? Hihilahin pa natin isa-isa yan. Yun yung ko pa sinasabi sa'yo. Yung estante mo, linisin mo yung dito mo, doon mo ilagay yung pilihan ng ulam mo, nako mo.
Ah, o sige, kay, oh, mas okay yun.
Kasi ito, pagka pinasok ka ng sanidad yan, tapos ka.
Mas okay yun, Jay. Yung dito na lang.
Wala ka ng tinda, gutom ka.
Naiintindihan niya na.
Oo po.
Dito raw mag, ano.
Oo, kasi hindi.
Tapos yung kainan dito.
Nag-alanganin kasi ako dati.
Oo.
Dito ako.
Maynilad pa lang pumunta, paano yung presidente pa?
Hindi. Idol ko yan! Idol ko yan! Chairman! Idol ko yan! Hindi kasi nung nakaraan dati, dito kami nagtitinda. May trapal kami na pa ganun. Ang ginawa, pinagtatanggal. Bawal daw dito. Yun ang ano, kaya Ang ginawa naman namin, dito naman kami.
Lumipat na kayo sa gilid.
Oo, ganun. Lumipat kami kasi bawal nga daw dito.
Kaya ngayon, tita, susundin mo na si chairman.
Si chairman ang susundin ko talaga.
At dito raw siya, dito na kayo, tapos doon na yung kainan.
Opo, yung kainan po. Opo. Asa na yung idol ko?
Thank you, thank you, tita.
Thank you. Asa na si General?
Ayun.
Aalala ko kasi na.